Hi, good afternoon. Ngayong araw ay mamimili tayo ng ipapamahagi natin sa mga naapektuhan ng Bagyong Enteng. Kapag ganitong panahon talaga ay kailangan nating magtulungan. Anumang bagay na maipapamahagi natin ay tiyak na malaking tulong sa kanila. Siyempre, hindi-hindi dapat mawawala ang mga canned goods, kape, noodles at bigas. Masaya kaming tumutulong sa mga gitong pagkakataon. At higit sa lahat, likas na sa ating mga Pilipino na nagtutulungan tuwing may mga gitong mga kalamidad. Sana ay magustuhan nyo ang munting handog ng Pink Venom Team. Hinding-hindi kami magsasawa na tumulong at mamahagi basta't para sa inyo. Halina at samahan nyo kaming i-prepare at i-repack ang ating ipamimigay.
Okay, yan. Maganda ang panahon natin ngayon at hindi pa maulan. Sana hindi na umulan para naman tuloy-tuloy ang ating pamimigay ngayong araw. And sana ma-appreciate nila, partner, di ba?
Of course, ayan. So, sa mga taga Baseco Compound Manila dyan, sana ma-appreciate nyo ang aming kaunting tulong. So, ayan, masaya kami dahil kayo ang ah, napili naming ah, tutulungan ngayong ah, araw. So, ayan. So, ah, samahan nyo kami mamaya at antayin nyo kami dyan.
Kita kits!
Bye-bye!
Hindi pa natatapos dyan ang lahat. Namahagi rin tayo ng mga food packs sa mga homeless. Nag-ikot-ikot tayo upang mas marami pa tayong mabigyan. Nakakagalak ng puso makita ang mga ngiti nila habang inaabot natin ang mga food packs. Ang sabi pa ni tatay na inabutan namin, malaking tulong na daw ito sa kanya dahil ang hirap daw kumita ng pera ngayon. Lalo-lalo na at masama ang panahon. Huwag tayong magdadalawang isip na tumulong kapag may nangangailangan. Muli, mula sa Pink Venom Team, maraming salamat. Patuloy tayong mamamahagi ng tulong at mga papremyo.
Merry Christmas! Mama, mama! <laughs> Welcome po. Hello, Tatay! Sige po, welcome po.